Tatlong drug suspect ang arestado sa ikinasang buy-bust operation ng mga tauhan ng Quezon uh, City Police District sa Culiat, Quezon City. Yan ang balitang hatid ni Corporal Remart Dayag.
Tiklo ang tatlong kalalakihan sa kamay ng mga otoridad. Ito ay matapos magsagawa ng buy-bust operation ang Q C P D Holy Spirit Police Station sa bahagi ng Barangay Culiat, Quezon City. Kaninang madaling araw, kinilala ang mga naaresto na sina alias Joe, thirty-eight anyos, alias Russell, twenty-six anyos, at alias Paul, twenty-six anyos. Samantala, nasa kustodiya na ng Q C P D Holy Spirit Police Station ang mga suspect. Nakuha sa kanila ang limang pakete ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng thirteen thousand six hundred pesos at dalawang pakete ng hinihinalang marijuana at haharap sa kasong paglabag sa R A nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. At yan ang ilan lamang sa maiinit na balita dito sa Kampo Karingal. Ako ang inyong Police News Network Correspondent, Police Corporal Raymark Dayag, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.